Mark Anthony Fernandez viral ngayon. Trending ang aktor na si Mark Anthony Fernandez dahil sa kumalat na umano'y video scandal niya sa social media. Pinag-usapan ito ng mga netizen sa X, dating Twitter, ngayong July 23. Sa viral video, makikita ang isang lalaki na nahahawig kay Mark Anthony Fernandez. Nakahubad ito at ipinakita sa kamera ang kanyang maselang parte ng kanyang katawan. Maya-maya pa'y lumabas sa video ang isang babae. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung sino ang kasama ni Mark sa naturang video o sino ang responsable sa pag-upload nito sa social media. Walang katiyakan kung ito ba ay kamakailan lamang nangyari o may ilang taon na ang nakaraan. Ang pangyayaring ito ay tila nagbigay ng bagong kulay sa karera ni Mark, na kilala bilang isang dating guwapings aktor. Marami ang nagulat at tila hindi makapaniwala na may ganoong klaseng video na umano'y kumalat. Ang mga reaksyon ng netizens ay naging bahagi na ng diskusyon online, kung saan iba't ibang opinyon ang umusbong. May mga nagpahayag ng kanilang suporta kay Mark, samantalang may mga nagpapahayag din ng kanilang pagkabahala sa naging kaganapan. Dahil sa kanyang pagiging kilalang personalidad sa industriya ng showbiz, agad na kumalat ang balitang ito at agad itong naging usap-usapan hindi lamang sa social media kundi maging sa iba't ibang larangan ng media. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na nadawit si Mark sa kontrobersya na nagbigay sa kanya ng mas malawak na exposure sa publiko. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatili pa rin ang pag-aasam ng publiko ng mga detalye at paliwanag mula kay Mark hinggil sa naturang pangyayari. Marami ang umaasa na magbibigay siya ng linaw sa mga katanungan at magpapaliwanag sa mga nangyari. Sa hinaba-haba ng diskusyon at pag-uusap, patuloy pa rin ang pagmumuni-muni ng mga tao sa likod ng pangyayaring ito. Muli itong nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging responsable sa paggamit ng social media at paggalang sa karapatan ng bawat isa. Sa kabuuan, ang pangyayaring ito kay Mark Anthony Fernandez ay nagdulot ng malawakang reaksyon at diskusyon sa online na mundo na nagpapakita kung paano nakaapekto ang teknolohiya at internet sa pribadong buhay at pampublikong imahe ng isang kilalang personalidad. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!